Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pinatawag nga ni Espinas si Tanggol dahil nga sa dalawang tao na gustong makausap umano itong si Tanggol at ito nga ay si Ramon at si General Rivas. Sa kabilang banda, nakuha na nga ni Tanggol ang loob ni Espinas at dahil nakaramdam nga ng awa itong si Espinas kay Tanggol ay protektado niya na ito sa loob ng bilibid. Samantala, hindi nga makapaniwala ang mga kaibigan ni Tanggol na sila Enteng na dahil sa pagkamatay ni Mokang ay siyang magtutulak kay Tanggol upang gumawa ng masama dahil desidido na nga itong si Tanggol na tanggapin at gawin ang lahat ng ipag-uutos ni Espinas kahit na alam nitong masama ang ipagagawa ni Espinas ay handa siyang tanggapin upang makalabas-masok lang sa bilibid nang sa gayon ay mabalikan niya ang taong pumatay kay Mokang. Pinayuhan naman siya nila Enteng na hindi umano sila sang-ayon sa mga desisyon ni Tanggol dahil alam nilang mas ikakapahamak lang ito ni Tanggol. Ngunit sarado na ang isip ni Tanggol at walang ibang nasa isip niya kundi maghiganti sa taong pumatay kay Mokang. Kaya naman wala nang nagawa sila Enteng kundi ipagdasal na lamang si Tanggol sa Panginoon na sana ay mabuksan ang isip ni Tanggol at tanggapin na wala na si Mokang nang sa gayon ay hindi ito lamunin ng kanyang galit. Maya-maya pa sa pag-uusap nga nila Tanggol at Enteng ay biglang dumating itong si Balatukan at tinawag si Tanggol at pinapupunta ito sa opisina ni Espinas. Sa pagdating ni Tanggol sa opisina ni Espinas ay agad na sinabi ni Espinas kay Tanggol na may dalawa umano siyang kaibigan na gustong kumausap kay Tanggol dahil may ipagagawa umano ito sa kanya. Ngunit bigla ngang nakaramdam ng takot itong si Tanggol na humarap sa sinasabing kaibigan ni Espinas. Depensa nga ni Tanggol kay Espinas na bilang isang hitman ay hindi umano siya pwedeng basta-basta na lamang harap sa mga tao, lalo na't hindi niya ito mga kilala. At para rin umano ito sa kanilang kaligtasan. Napaisip nga si Espinas sa mga sinabi ni Tanggol at may punto din umano ang kanyang mga sinabi. Sa kabilang banda, napaisip nga si Olga sa biglaang pag-alis ni Ramon at agad niyang tinanong sa kanyang papa na si Don Julio kung saan pupunta si Ramon. Ngunit sagot nga ni Don Julio na hindi umano sinabi ni Ramon kung saan ito pupunta at kung ano ang plano nito. Kaya naman bigong na makakuha si Olga ng impormasyon tungkol sa lakad ni Ramon na lingid sa kaalaman ni Olga na may hinala na itong si Ramon sa kalokohan na ginagawa ni Olga at David. Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!